Taga dinhi ko. Asa ang mga taga 3rd District? Anawa.
Grabe, naa gyapon sila yung energy. Bisan ganiya pa sila direct, naa gyapon nilang energy. Before ta mag proceed, Kuya Chito, no, Ate Giselle, maghangyo lang mi sa tanang nakatindog diha sa kilid. Pwede na mo mag-occupy sa mga bangko diri sa atubangan na humana ang ulan. So again, you can now occupy the seats here in front.
Nadungog ang pag-ampo ni Miss Giselle nga dili na muulan.
Grabe gyud. Grabe.
Ang galing mo doon. Dahil sa kanta mo yon.
Yes, of course.
Narinig ng langit.
Ah, <laughs> talagang ano, thank you, Lord. Marami tayong mga madasalin dito, no? Ang mga kaibigan nating mga Muslim. Shagit! Ang KOJC! At ang mga kasamahan kong Katoliko! Ay, diba lahat?
Ang mga Kaigsuonan natong lumad.
Christian. Lumad! Oh, yun.
Daghan sad.
Ayan.
Okay.
Okay.
<laughs> Of course, di na nato padugayon pa. Ato arang introduce atong next na congressman. Ang atong pinalanggang kongresista sa unang distrito sa Davao.
Ang atong maisog nga representante sa hawanan sa Kongreso.
Atong ibalik number 1 or numero uno sa balota sa First District,
Congressman Paolo Duterte!
Sa mga kaigsuonan kong Dabawenyo, daghang kayong salamat sa padayon ninyong suporta ug pagsalig kanako. Daghan pug kayong salamat sa kanunay ninyong pagsuporta sa akong amahan nga si Mayor Rudy, sa akong igsuon nga si VM Basti Duterte. Daghan pong salamat sa kanunay ninyong pakitag pagsuporta sa akong igsuon nga si Vice President Inday Sara Duterte. Karong pipila ka adlaw, kamo ang muhukom kanamo nga inyong mga politiko. Nakita nato kung unsa kahugaw ang pamulitika ani among kaatbang. Nakita ko ninyo, kamo mismo ang saksi kung giunsa nila paggamit ang kaban sa gobyerno para sa ilang pamulitika diha sa atong syudad. Mga kaigsuonan kong Dabawenyo, naay mensahe kaninyo si Mayor Rody Duterte. Salamat.
Mga kaigsuonan ko, ayaw ninyo kalimti ang atong mga kandidato nga ang Duterte sa PDP Laban. Ayaw po ninyong kalimti ang atoang mga konsehal sa una, ikaduha ug ikatulong distrito sa siyudad sa Davao. Ipakita nato kanila nga ang Dabawenyo dili mapalit og ayuda og pagkwarta og bugas og unsa pa man diha. Ayaw lang pod ninyo tagda ang kanang plancha nga nasa kong likod kay nakalimtan akong hipos, unya taas-taas na niya akong video, murag maglisod akong usab ani. Sa makausab, daghang kayong salamat sa inyong padayon nga pagsuporta, hilabi na gyud sa atong party list nga PPP. Mga higala, mga kaigsunan, mga silingan, daghang salamat. Na ako'y nakalimtan, pandamay ning plantsahan ni mga higala, ayaw ninyo kalimti ang atong kandidato pagka-congressman sa ikaduhang distrito, si Omar Duterte. Ayaw po ninyo kalimti ang atong halangdon nga congressman sa ikatulong distrito, si Sid Ungab. Daghang salamat sa makausab ug daghang <laughs> salamat sa plancha kay nakalimot ko. Pasensya gyud kaayo, mga kauban.
Daghang salamat, sab. Manong Pulong Duterte sa makausab. Numero 1 sa balota sa 1st District, Congressman
Congressman Paolo Duterte!
Ug syempre, iyaha naman gyud pong gi-endorso sab sa iyahang video. Dili na nato padugayon pa. Actually, kaning musunod natawagon nato, Giselle ug Hana, personal nako ni nga ginaidolo. Okay?
Yes.
Ug unta ipaawas nato ang suporta aning tawhana. Okay, dili na nato padugayon pa, Dabawenyos, labaw na sa Distrito 2. Andam mubarog sa kontra nga midaog-daog kanato.
Duterte ang apelyido, bitbit niya ang legasiya ug serbisyo sa pamilyang atong gimahal sugod pa kay PRRD.
Ang kaayuhan nga gidala niya sa Barangay Buhangin, dad-on niya sa Distrito 2 ug sa kinatibuk-ang Davao City.
Dabawenyos, ang atong umaabot nga congressman sa District 2 sa Davao City, kinsa?
Kinsa ang atong umaabot nga congressman sa District 2 sa Davao City?
Omar! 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 Omar!
Kana gyud, gikan sa masa, para sa masa, numero 2 sa balota, ang atuang congressman sa 2nd District, Omar Duterte!
Congressman Omar
Maghanap tayo ng leader dito sa siyudad ng Davao na Moro. Kung lahat ng mga Moro sa Davao magboto, eh magkaroon tayo ng isa, dalawa.
Omar ato ni bay.
No ang tama, dito tayong lahat. Chanos ka, Imabagubo ka, dito tayo sa tama.
Katawhan sa Distrito 2. Solusyon sa kriminalidad o iligal nga droga.
Dapat Duterte.
Programa sa edukasyon o panginabuhian.
Dapat Duterte.
Batukan ang korupsyon.
Dapat Duterte.
Ang tinuod nga dunay respeto ug gugma sa pagka-Pilipino.
Dapat Duterte.
Ako, si Omar Duterte, Dugong Duterte, Tatak Duterte. Akong ipadayon ug palambuon ang serbisyong Duterte. Omar Duterte, pagka-congressman, numero 2 sa balota. 2 para sa Distrito 2.
Maayong gabi sa inyo ang tanan. Bago ta mosugod, gusto sana ako makitaan asa amo mga rain or shine na mga Duterte diehard supporters. Gusto sana ako madungog asa diri ang mga DDS gikan sa First District. Okay. Asa mga DDS gikan sa Third District.
Ah, ano mo dira? Karon, malamang dool sa kuwang dughan na distrito. Mangandam mo ha, kusog kayo ni ron. Asa ang mga DDS sa second district? Awa! Woo! Awa ko na! Ay, sorry. Again. Salamat gyud kayo. Nood lang. Kini tanan, mura na nig journey para sa kuha. Daghan kay ko naibal-an, pero dili gyud mawala. Init gyud kayo ang pagdawat ninyo sa mua ug sa muang pamilya. Wa gyud ninyo gitalikdan. Mao karon, musalamat ko diri sa tuwang mga barangay captain sa second district, first district o third district. Malamang samot na sa second, kompleto gyud ta. Tama ba? Alangan. Og again, musalamat ko sa atong mga kaigsuonan na Islam. Asa ba atong mga Muslim brothers and sisters dire? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Og sa atong mga kaigsuonan sa KOJC og sa INC. Daghan kay salamat sa pagsuporta ninyo. Pero kamo gyud ang atuang dakbayan sa Davao. Masking unsay ayuda, maski unsay kwarta, maski muulan og bugas, wa gyud mo napalit. Tama ba na? Hantod karon, wa pa sila naundang. Masking kabalo sila, dili mo talab ang ilang kwarta, di mo talab ang ilang pangdaot, maning kamot gyapon sila pangbudol sa inyo ha. Tama ba na? Ang ako na lang, mangutana ko sa ito ang tanan. Sa inyo ang tanan, mangutana ko, tanan distrito, na amang yun diri. Na diri ato mga DDS. Mangutana ko, magpaapi pa ba tana nila? Magpabinuang pa ba ta? Manimalos ba ta? Kanusa ta manimalos? Apit na! Hapit na! Lakadlaw na. Tulo na lang. Gamay na lang yun kayo. Mao na ang atong dagkog balo sila. Pila ka tuig since day one. Grabe lang pagduot sa tuwang syudad. Wa gyud wa nila naisip na kita nagbutang ana sila dira. Tama ba? Karon, mao nilang niya atong dagkog balos. Bullpen ra. Kung ang ilang balos kay paggamit sa ilang puwersa, ang ilang balos kay pag-destroy sa atong ekonomiya, ang atuang balos lang kay ballpen la. Karon, mangutana ko, andam na ba mo? Andam na ba mo mag-vote straight? PDP Laban! Andam na ba mo suportahan ang atong inusarang party list, PPP?
Andam naman yun ay. Sold out naman yun ay mi diri. Tama ba? Kuha na lang. Hapit naman jud. Gamay na lang yun kulang. Makabalos na ta. Musalamat na lang yun ko sa inyo ang tanan. Samot na ang naa diri karon o nagtan-aw sa tuwang live. Asa ang cameraman? Lakaw-lakaw ko para magliyok-liyok pud ka. <laughs> Salamat ko sa tanan nagatanaw sa atong live karon og sa akuang amigong kapitan na nasa ospital karon, Kapitan Ututan. Kabalo ko gatanaw ko sa live karon. Salamat kayo sa imong suporta. Ibigay na lang yun ang lawas pero wag yun ka nibigay. Pareha ani mga kaubanan nato di karon, ipakita ko ni sa kamera. Naa diri tanan kaubanan karon, wa gyud mi gitalikdan ani nila. Masking unsa pay buhaton nila. Salamat kay sa inyo ang tanan. Sige lang. Hapit na gyud mobalik sa dili lang sa dakbayan sa Davao, pero sa tibuok Pilipinas ang serbisyong Duterte. Tama ba? Pero magsugod ni sa Mayo 12. Salamat. Kuha na lang ani. Ready na mo manimalos? Kinsa ba jud ang inyong mayor? Kinsa ang inyong vice mayor? Kinsa inyong congressman? Salamat na lang po ko sa pagsuporta sa akong amahan, si Congressman Paolo Pulong Duterte, palakpakan po nato. Og of course, si Congressman Ungab, naa dira karon. Og naa po tay special guest na congressman karon, si Congressman Brian Lim, naa siya dire. Sure naman ni sila. Naa tay mga senatorials pod, alangan. Sulod na na sila. Kay mahal na sila sa tanan Dabawenyo. Botohon gyud na sila straight. Tama ba? Time up na. Okay na ko. Time up na ko. Ako na lang. Mo thank you na lang ko sa inyo at tanan sa inyo suporta sa muang pamilya. Wag yun mi nagkusog lang mi tungod lang kay naa mo sa among kilid, naa mo sa among likod. Daghan salamat sa inyo ang tanan og maayong gabi. Thank you, Davao City.
Sa makausab, numero 2 sa balota sa 2nd District, Congressman Omar,
Omar Duterte!
O karon, we are requesting Congressman Isidro Ungab to join Congressman Omar Duterte.